Uy mga idol, mayroon nakahuli tayo ng ating isang pamain mga idol. Naglatag kasi tayo ito, numero fifteen itong nylon mga idol. Dadalawa yung ating gamit na nylon mga idol. Ito, dumawi mga idol. Anong klase kaya ito? Talakitok, uy mga idol, talakitok. Iyan oh. Ah, malaki, malaki. Malaki mga idol. Okay, ayos. Talakitok ito mga idol. Sana mapiso natin, mahihirapan siyang putulin ito dahil ang ating nylon ay numero ten mga idol. Ayun oh. Nakikita nyo yan mga idol. Nakikita nyo yan. Yan. Okay. Thank you so much. Ay guro mga idol. Pinakawalan nakawala. Mabuti na lang. Binantayan ho natin mga idol. You know? Pag hindi ito talakitok, lapu-lapu. Parang talakitok mga idol. Parang ta... Uy! Ayun oh. Puti. Ibig sabihin mga idol. Yun oh, talakitok. Ay, salamat. Talakitok na naman mga idol. Wow! One hour later, nakarating na po tayo mga idol sa ating sinadyang fishing spot. Itong spot mga idol, itong bahura mga idol. Diyan ho tayo nakahuli ng malaking talakitok mga idol. Yung apat na kilo. Sana mayroon pa mga idol magawi rito mga idol. Yung spot na yan mga idol, itong bahura ay pinamumugaran po yan ng kanuping dyan mga idol. Kaya naman huwag na ho natin patagalin mga idol. Umpisa na ho natin. At siyempre yung ating pamain mga idol, ayan, maraming hipon mga idol. Unahin lang ho natin ang pagpain ang patay mga idol. Yan, marami rin ang patay pambira. Yan, napakarami po yan mga idol. Kapag kayan ay uh, naubos, pambihira, puno ang ating bangka. At siyempre yung ating hook, ang size nito mga idol ay numero five hundred sixty-four. At ang ating nylon ay nilakayan ho natin mga idol. Numero ten na po ito, itong ating nylon. Okay. Huwag na ho natin patagalin pa mga idol. Nag-aantay na ho sa atin ang kanuping mga idol. At kung susurtihin pa tayo mga idol, baka mayroong malaking talakitok na nag-aantabay sa atin mga idol. Kaya hagisan ho natin. Unang hagis mga idol. Ayan na. Perfect yung ating pagkakahagis mga idol. Pag may malaking talakitok mga idol, nako, hindi na ho tayo mangangamba dahil uh, mas malaki-laki na po itong ating gamit na nylon mga idol. Yan.
Uy mga idol, meron nakahuli tayo ng ating isang pamain mga idol. Naglatag kasi tayo ito, numero fifteen itong nylon mga idol. Dadalawa yung ating gamit na nylon mga idol. Ito, dumawi mga idol. Anong klase kaya ito? Talakitok, uy mga idol, talakitok. Iyan oh. Ah, ay yung isa mga idol. Kaganina pa pala ito nginangat-ngat ng talakitok. Ito oh, patay yung isa. Ayan. Mabuti na lang mayroon ho tayong ekstrang uh, hook mga idol. Nilatago natin. Ayos. Nalunok pa. Pambihira. Hindi ho, agay, pambihira naman oh. Hindi ho kalakihan ito mga idol, pero okay na po ito. Yan. Ito mga idol, yung ating pamain nito ay buhay mga idol. Yung isa namatay, kaganina pa ito mga idol. Painan uli natin. Hindi ko na po pinakita sa inyo mga idol ang pag uh, set up natin ito. Ah, pambihira. Buhay mga idol yung ating ipapain. At siyempre dito natin ihahagis. Ayan. Dalawa mga idol yung ating gamit na nylon. Yung ating isa. Uy, mayroon mga idol uli. Ayan, ayos. Kaliwat kanan mga idol yung ating huli. Pambihira. Ano to? Uy, ah, pambihira akala ko. Nawaw mali ho tayo. Pambihira. Kala ko huli na. Hindi ho kasi natin nabantayan mga idol. Gawa ng uh, may uh, dumawing talakitok mga idol. Yung ating isang panghuli. Hagisan ulit natin. Yan. Yung ating isa ay dito sa kabila. Talakitok mga idol yung ating nahuli. Hmm, pambihira yun. Oh. Mm-hmm. Okay. Yan na naman mga idol. Ayos. Sana magtuloy-tuloy kayo. Anong klase ulit ito? Uy. Pambihira mga idol. Long nose emperor. Samot-sari mga idol yung ating nahuhuli. Kaganina, kanuping. Sinundan ng uh, yellow mangrove snapper mga idol. At ngayon naman, long nose emperor. Pambihira.
Antabayanan natin mga idol mamaya kung anong klaseng uh, uh, isda ang ating mahuhuli mga idol. Pambihira. Lahat siguro ng klase ng isda rito mga idol ating mahuhuli. Kaya naman hagisan uli natin. Ayan. Yung ating isa. Wala pa. Diyan lang yan mga idol. Dito tayo mag-focus dahil uh, dito mas uh, mabilis yung dawi mga idol. Hmm. Pambihira. Uy mga idol. Mayroon na naman dito. Sa kabila, talakitok mga idol. Talakitok. Uy! Malaki, malaki. Malaki mga idol. Okay. Ayos. Talakitok ito mga idol. Sana mga piso natin. Mahihirapan siyang putulin ito dahil ang ating nylon ay numero ten mga idol. Ayun o. Nakikita nyo yan mga idol. Nakikita nyo yan. Yan. Okay. Thank you so much. Ayan. May talakitok na naman mga idol. Uma, agay! Puki. Ay puki, sorry po. Nakakagat mga idol. Kumakagat pala sila. Oh, grabe. Kinagat ho tayo. Kinakagat. Nangangagat pala ito sila. Dito sa hasang mga idol, kinakagat ho tayo. Yan, pambihira oh. Ah. Ah. Ay. Hirap nating matanggal mga idol. Ayan. Okay. Whew. Thank you so much. Ayan na mga idol, painan ulit natin mga idol. Yan, magandang pangitain to mga idol. Ganito lang dapat sana mga idol. Hagisan ulit natin mga idol. Bandar yan. Uy, pambihira. Teka lang, teka lang, nagulo. Nagulong nagulo. Hagisan ulit natin. Ayan. Diyan lang kayo. Yung isa natin mga idol. Baka may huli. Saan na? Ay. Hindi natin na ano mga idol. Sumabit. Hindi natin nabantayan. Huli yan mga idol. Oh, gumagalaw siya oh. Huli siya mga idol. Oh, nalibang kasi tayo sa paghuli ng talakitok mga idol. Itong isa hindi natin nabantayan kaya oh, isinabit. Pambihira huli oh. Gumagalaw siya oh, sa ilalim.
Hmm. Ay, mga idol. Mm, okay. Uy, okay mga idol. Nakawala siya. Sabi ko na eh, gumagalaw eh. Nakawala ang sumabit mga idol. Hmm. Lapu-lapu ito siguro mga idol. Pinakawala, nakawala. Mabuti na lang. Binantayan ho natin mga idol. You know? Pag hindi ito talakitok, lapu-lapu. Parang talakitok mga idol. Parang ta... Uy, ayun oh. Puti. Ibig sabihin mga idol. Yun oh, talakitok. Ay, salamat. Talakitok na naman mga idol. Wow. Ha, ito yung sinabit. Ha. Sinasabit mo pa. Pambihira ka. Oh, nagkataon na tayo ang namingwit rito mga idol. Kahit isabit nyo pa mga idol, talagang uh, mahuhuli kayo. Pambihira kayo. Mabuti na lang mga idol, marami tayong pamain ngayon. Kapag ka ito inaubos ng uh, kagat ng talakitok mga idol, naku, pambihira. Jackpot tayo ngayon mga idol. Wag lang ho tayo maingay mga idol dahil uh, baka mabulilyaso yung ating uh, pagkakajackpot. Yung isang pamain buhay at ang yung isa patay mga idol. Kaya naman hagisan uli natin, baka may talakitok pa. Pandarian. Yung isa natin, wala pa mga idol. Standby lang yan mga idol. Diyan lang yan. Dito tayo, dito tayo mag-focus. Mhm. Yan naman. Pambira, muntik na. Kagatin mo pa, bebe. Mhm. Okay. Kala mo ha. Anong klase kaya ito? Kanuping siguro ito mga idol. Kanuping ka ba? Uy! Uy, black spotted mga idol. Ayos. Tuloy-tuloy lang kayo dahil uh, marami ho tayong pamain mga idol. Kapag ka ito talaga maubos ang ating pamain, ako, punong-puno ang ating bangka mga idol. Ayan, hagisan ulit natin. Ayan. Yung ating isa mga idol. Mayroon, mayroon na ba? Wala pa. Diyan lang yan. Dito tayo mag-focus uli. Hmm, ayan na naman. Hmm, pabihira ka, nakakawala. Hmm, okay, kakawala ka pa. Kumagat na mga idol, pinakawalan pa mga idol. Kumagat ulit siya. Oo. Huli mga idol. Uy, uy mga idol, dalawa. Ha? Isang yellow mangrove snapper at saka isang black spotted. Oh, pambihira oh.
Nakikinikinita na ho natin ang ating magandang kapalaran sa araw na ito mga idol. Pambihira. Pero wag lang ho tayo maingay mga idol, baka mabulilyaso yung ating pagkakajackpot. Pambihira. Okay, hagisan uli natin. Ayan. Diyan lang yung ating isa uli. Wala pa rin mga idol. Dito ulit tayo mag-focus. Dahil dito mas uh, mabilis sa uh, kumagat yung isda rito. Mm-hmm. Sabi ko na, okay. Okay. Ay, pambihira, isinabit pa. Sayang. Uy, gumalaw, gumalaw mga idol. Gumalaw ka ha. Gusto niya pang uh, makapagpawala mga idol eh. Nagkataon na sa akin siya kumagat mga idol. O kaya naman pala eh. Kanuping mga idol. May balak pa niyang uh, isabit sa bato mga idol ang kanuping. Eh, nagkataon na tayo ang namingwit mga idol. Natapat siya ka sa natapat siya kay sagwan ni tatay na pinakamagaling uh, mamingwit sa aming magkakapitbahay mga idol. Eh, wala siyang magagawa mga idol kundi nahuli ho natin mga idol. Kaya naman mga idol, ah, hagisan uli natin mga idol. Ayan. Tuloy-tuloy lang kayo. Okay, uy dito. Wala pa. Kala ko meron na. Dito ulit tayo magpo-focus mga idol. Dito. Lumalakas ng hangin mga idol, pambira. Mm-hmm, pambira. Mm-hmm, okay. Uy, ayos. Ayan na naman mga idol. Okay. Anong klase ka? Uy, ay hala. Pambihirang pagkakahuli mga idol. May kasama pang kwan, corals mga idol. Ayusin natin ang paghawak, baka makawala. Pambira oh, may corals pa. Lapu-lapu mga idol yung ating nahuli. Ah. Okay. Pambira. Yan. Ito pagkain ng kanuping ito mga idol. Samot-sari talaga mga idol yung ating nahuhuli.
May lapu-lapu, may uh, talakitok, may long nose emperor, meron ding uh, kanuping, at uh, yellow mangrove snapper mga idol, meron din. Pambihira. Hagisan ulit natin. Baka sa susunod mga idol ay pating na yung ating uh, mahuli. Dito, ang ating isa. Baka meron na. Meron ka pa? Uy mga idol, meron. Meron mga idol. Uy, malaki. Ah! Uh, nakawala. Hala, nagulat ho tayo mga idol. Sobrang laki nun oh, nakawala pa. Oh, sayang. Ah, oh, grabe. Sayang yun mga idol, malaking talakitok yun. Tansya natin mga idol, siguro mga anim na kilo yun mga idol. Okay, hagis natin bandarian yung ating isa. three hours later. Ayan mga idol, time check tayo mga idol. Sa nang araw. Ay ayan, lagpas na sa ating may bunbunan mga idol. Ang oras mga idol, ala una dos. Yan, at uh, klarong klaro yung bahura mga idol. Hindi ho tayo lumipat ga mula na nga tayo uh, mag-umpisa mga idol ah. Dito lang ho tayo sa spot na ito. At uh, klaro na po kasi palutide na po mga idol. Marami pa sana tayong pamain mga idol. Oh. Uy, yung ating pampain sa ating pataw-pataw mga idol. Yung ating pagpain, pangpain sa ating pataw-pataw mga idol ay uh, hindi ho muna natin yung papain dahil uh, sobrang init na po talaga. Masakit na po sa mata mga idol ang silaw ng uh, araw. Kaya tayo po ay uh, uwi na. At siyempre, ang ating huli mga idol. Yan o. Lagay ho natin sa, uy, meron pa dito sa, lalagay ho natin dito sa ating styrofoam. Ayan. Yan, meron pa dito. At siyempre nakahuli ho tayo ng lapu-lapu. Uy, buhay pa yung lapu-lapu. At ang talakitok mga idol. Tatlo yung ating nahuling talakitok mga idol. Yun. Yan. At siyempre dahil uh, jackpot tayo sa araw na ito, ang ating uh, maibibenta ngayon mga idol, panugar, panigurado mga idol ay ang apat na kilo. Opo. Dahil uh, marami ho tayong uh, nahuli ring uh, mga kanuping mga idol, kagaya nito. Yan, makakabenta ho tayo ng mga apat na kilo niyan mga idol. At uh, hindi ho tayo makakapag-live dahil uh, iwang ba mga idol, uh, walang signal ang Globe ngayon. Ngayong araw lang to mga idol. Dahil siguro mga idol ay hindi ho tayo nakapag-register yung ating SIM card.
Siguro nawalan ho ng uh, signal mga idol ah. Uh, alamin ho natin mga idol uh, sa ating pag-uwi kung uh, meron signal doon. Sa ngayon mga idol, uh, walang signal ang Globe kaya hindi ho tayo makapag uh, live. Sayang yung ating load mga idol. Okay. Thank you po for watching. Bye bye. Uwi na po tayo.